Good morning. Good morning. Ay, hello, good morning. Oh, kape? Kape ikaw? Ah. Mamaya na to.
Headlines sa mga balitang gumagalaw, mga balitang gising na gising. Buhay na buhay. Mga angkla ng boya na ipinangharang ng China sa bahagi ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal, tinanggal na ng Philippine Coast Guard pamahalaan kinumpina ang ginawa ng China.
Ano yun? Ano? Gusto mo to?
Inamang mapipilitan pa rin ibenta sa mga trader ang kanilang mga ani na palay kahit nagtakda na ng buying price ng palay.
Okay. Gusto mo. Yan, good morning mga kaakbay. Uh, kape muna tayo. Ito yung Steiny. Bagong kaibigan natin. Steiny Monkey.
Mag mga standby, may bawas presyo tayo sa produkto petrolyo.
Ito pa oh. Bilis. Oh, ubusin mo muna.
Just Mike Mau de la Cruz Human Trafficking. Maliparka sa lungsod ng Manila, Tuesday
Mahigit lang dalawang linggo to sa akin.
ay naniniwalang magpapatatag sa pamilya pagsama-sama.
E, pinaamo muna natin to bago natin na uh, palabas sa video. Pero okay naman. Uh, siguro, uh, dati na to na train. Kaso, hindi lang na patuloy. Kaya hindi siya masyado. Pero maamo naman siya kung sino nag-aalaga siya sa kanya. Uh, maamo naman. Tapos may kunting ano siya, may kunting uh, talino sa mga ibang bagay. Ubos na? Ubos na? Oh! Bakit? Ah, gutom pa? Uy! Oh! Kita mo sarili mo. Oh. Bilisan mo, bilisan mo, may ito ko. Bilis.
Pinasuot ko to dati ng ano, nung isang linggo pa lang siya, pinasuot ko siya ng ano, ng damit. Kaso medyo malaki yung damit. Uh, istorbo sa kamay niya. Kaya tinatanggal niya. Pero bilhan ko siya ng ano, bilhan ko siya ng uh, damit talaga na para sa kanya. At sanayin para magsuot ng ano, ng damit. Ayos na? Ubos na? Ne? Wala na? Oh, wala na. Uy, gusto mo pa? Hmm? Kita mo sarili mo? Sino yan? Oh. Hmm, ito pa. Ayun. Ubusin mo ha. Sarap. Sarap. Piyaya yung paborito niya. Yung hopya, hindi niya masyado ano. Itong piyaya. Tapos gulay. Tapos sa mga gulay naman, yung paborito niya yung ano, yung repolyo. Bilis, bilis. Kita eh. Eh. Oh, hindi ah. Ubusin mo yun. Ito, kape. Gusto mo kape? Ito? Gusto mo to? Ah, hindi. Oh. Mahilig siya sa matamis. Hmm, laman yung ano niyo. Laman yung inuna niya. Yeah.
one hundred twenty-five million pesos kaya mo ubusin doon sa labing isang araw? Opo.
Sino?
Grabe ano ah. Mga kapuso, ito daw yung confidential fund pondong nilipat sa O V P mula sa Office of the President ng twenty twenty-two.
Sino? May tao? May tao?
Wala daw naman po mali, sabi ng M O A. Di ba?
Legal daw po ang paglilipat ng pondo ng Office of the President sa O V P ng twenty twenty-two. Kaya lang, kinakatataas ng kilay, pati ng staunch defender, ah, yung mahigpit na tagapagtanggol ng uh, Office of the Vice President ng uh, Kongreso, eh,
Ah, meron pa ko dito. Meron pa. Meron pa. Pero mamaya na to. Hmm? Wala na. Ano?
di ba, di ba, di ba, di ba?
May dumating? Sino yun? Sino? Sino dumating? May tao? Ha? Ay, may tao? Ay, bakit? Uy, oo. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Gusto pa? Ubusin mo yan. Ubusin mo.
At
<clears throat> Ubusin mo muna. Ito, kape. Gusto mo? Kape?
ang mga iba't ibang
Gusto mo to? Hindi?
pero hindi po sa loob ng nineteen days, kung hindi eleven days po.
Hindi mo to gusto? Huh?
Dapat maging transparent kayo sa paggasta o paggamit ng
Ito, oh, masakit to. Ito. Oh. Masakit dito din. Ano to? Masakit to.
na maayos yung public funds natin.
Oh. Halika. Oh, masakit to. Masakit ito. Daliin mo. Halika, halika. Ito, ito, ito. Masakit to. Ano yan? Oh. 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 May nakita siya. Ano yan? Ano nakita mo? Wala. Ano yan? Ah. Uh,
Okay. O, kita yung mga sinasabi ng ating mga kababayan. O, yung mga kababayan natin mga mga meron na magandang balita dyan sa mga Zambales.
Tapos na?
Yung Scarborough Shoal, tinanggal na po yung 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 floating barrier, po yan. O, ng uh, Philippine Coast Guard. Mga kapuso, pinati.
Ito yung bahay mo, tingnan natin.
Wala pa.
Ito. Ito. Dali na, dali na. Come, come, come. Come, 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 come. Dali na, dali na, dali na. Come, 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 come. Hitay. Dali, dali. Dali, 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 dali. Dali, dali. Dali. Come, come. Dali. Halika, halika. Dali. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Ah. Wala na. Wala na. Wala na. Bye-bye. Bye-bye. No? No? Halika. Bilis. Yun. Ding, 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 ding. Wala. Ano yun? Bubo? Huh? Wala. Wala. Wala, wala, wala. Ah, wala. Oh, ah, dali. Dali, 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 dali.
General Trias sa Cavite at sa Camarines Sur, o yung Bantay Bigas pa rin. O mga kapuso, o uh, eh, may sinasabi po yung Bantay Bigas, yung Bantay Bigas, na yung N F A po natin, na nag-uumpisa na po, ang P M S po nag-uumpisa na po sa Dipolog yata po, nakakatabi na po ang N F A na.
Ano? Wala.
Kaya meron pa rin talaga mga magsasaka po tayo na hindi pa nakakawala sa tanikala ng mga mapagsamantalang traders at kasi sila po nagpautang.
Wala. Wala.
Uh, kahit po merong alok na itinaas na po sa mas mataas dito na ito sa
Ay, ano yun? Kinukuha yung mga dead skin.
meron po uh,
Aray, sakit.
nakatali na po sa kanyang ng mga trader po dahil pinapautang po sila yung po ang utangan nila eh.
Dahan lang.
Ng pagbili po ng uh, pipino, ng pagbili po ng abono, kahit po mga trader na malapit po sa kanila, nandun na po, namamatay mga yun eh. Nakatutok sa kanila yun eh. Uh, at yun na nang babara sa presyo po nila.
Yun. Buti na lang, ngayong umaga ay walang ulan.
Para sa A C R C na po oras po natin sa buong Pilipinas.
Pero
Teka muna po, ng ibang mga balita, yung mga
bumubuo din mga ulap. Mga itim na ulap, unti-unti bumub nabubuo. Siguro maya-maya ulan naman.
o alas
Uy. Ito pa. Ah, sa likod naman, sa likod. Teka, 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 sa likod. Ito, ito. Dali, dali, dali. Bilis. Bilis. Dahan, ha? Ay, dahan lang. Sakit.
Ah, bali po ang ginagamit po ay ang ating mga kasama, kasama po dito ang ating website at nakita rin po natin ating ibang tulad po ng ating member portal, itong ating email system, at uh, sa ating pong initial stage uh, assessment ay uh, around seventy-two organizations ano, uh, naapektuhan po dito.
Ayun. Meron? Ha? Wala? Meron? Pag kumati yung likod, maganda to sa ano.
Talagang initial assessment natin ay hindi po na
Maganda ipagawa sa kanya pag kumati ang yung likod. Sarap. Ubos yung dead skin. Dahan ha, masakit ha.
Um, sa ngayon po, uh, sa ating initial assessment ay uh,
Dahan.
uh, sa ngayon po ay hindi pa rin tayo sa kanila. Pero uh, opo, three hundred thousand dollars uh, or seventeen million. Uh, pero meron, no? Uh, sa ngayon wala naman pong direct na uh, um, ang ating pong pinag-aaral po, kasama po namin uh, in coordination with the D I T, uh, with the
Ayun. Ma mga kaakbay, maya-maya i mag-unwire tayo ng ating isang obra.
Cybercrime Unit po ng N B I, P N
Uh, dahil bumao na din yung mga wire. Uh, maya-maya lang eh,
Ang amin din po saying that uh,
mag-unwire tayo.
yung ating To do high demand for ransom para po magamit po yung P P E ng tayo.
Sige po, hindi po uh, direkta sa PhilHealth po yung pag-deliver ng
Okay na? Wala na? Meron pa?
Kaya mo ayusin yan na ano sa P I C T
Hindi to sanay maligo mga kakbay.
Ang ating po mga empleyado ay
Uh, ni minsan hindi ko pa to na ano, na papaliguan.
ginagawa national expert. Araw-araw na po tayo tuloy-tuloy na nagtatrabaho.
Dahil kung makakita na yung humahawak ka na ng ano, ng tubig, umiiwas.
Uh, by meron na po tayong mga ilang systems na pwede na po natin mai-up o mai-manual.
Sinubukan ko na linagyan ng ano, ng
Back to normal operations na po.
uh, isang ano na tubig, isang balde.
sa porsyento po sa PhilHealth operation, Doktor?
Um,
Naglalaro naman sa tubig pero hindi siya ano,
dahil at hindi pa po tapos yung pag-o-operate nito.
hindi niya binabasa yung ano niya, buong katawan.
Pero gaya po ng nabanggit ko po, ay, uh, we were able to find out around seventy-two workstations affected.
Pero, pero sasanayan din natin to na maligo.
And uh, yun nga po, affected po yung aming sa aming collection system at saka po yung website.
Mahirap na kasi kasi malaki na siya eh. Mahirap na i-train.
Yung pati pala po. Paano po yun? Uh, hihinto ba tayo doon? At pwede mag-search po ng mga
Tayo po ay patuloy pa rin sa collection essentially through manual. Pero uh, habang inaayos po natin ito ay patuloy naman po ang ating paggawa at uh, patuloy din naman po na makakuha ng benepisyo ang ating mga miyembro. Yun nga lamang po, medyo manual pa lamang po.
Ayos na. Okay na?
Mano-mano po. Opo.
Sa taas naman, sa taas dito.
Oo. So yung mga ospital po, uh, sila nakakausap doon sa mga pasyente. Paano po yan?
Yes po, uh, ang mga pasyente po ay nangangailangan ng benepisyo ng miyembro.
Hmm.
Uh, ng PhilHealth, kailangan po nilang magdala ng kanilang I D ng PhilHealth or yung pong tinatawag na member data record para po may pagkikilanlan ng
Hmm.
Ayos na.
mga ospital na ito na po mag-check sa so far.
Tama na. Salamat.
At yung namang mga sisingilin po ng mga doktor at ng mga ospital sa PhilHealth, paano po yun, Doctor Vargas?
Ayan, salamat. Tapos na kami.
Po, patuloy pa rin po uh,
Salamat. Oh. Salamat eh. Dito.
ginagawa ng mga doktor ospital.
Wala. Ding ding digudung digudug digudug.
Mula sa ating mga
Bye-bye na ni. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na sa kanila. Ay, ano? Ay. Ate Ari, oh. Oh, dali. Dali, dali, dali.
uh, one of the ito na nangyari sa amin, uh, while we are overdoing our implementation, ay nangyari po ito.
Dito, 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 dito. Ako naman, ako naman. Ako naman mag...
Uh, sa ngayon po,
Wala, wala kuto.
maayos dahil uh, magkakaroon po tayo ng enough control at uh, enough to, to do the monitoring para po maiwasan.
Walang kuto, walang kuto, walang kuto. Oh, may sugat, may ano ka, ben?
May panawagan po ang, uh, ang P I C T, no?
Kasi may mga iba pa palang mga
Kala ko sugat.
mga uh, ahensya ng pamahalaan para maging ligtas po. So kayo dyan, dapat nyo daw, dapat yung palakasin yung immune system dyan po sa Pampanga.
Oh! Ano yun? Huh? Ano nahulog? Hmm. Yan. Wala lang gitna. Ayan mga kakbay, tara. Uh, mga unwire tayo. Tama na to. Uh, tayo ni. Tama na. Bye-bye. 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 Bye-bye na. Ano na? Yan. Ah! Tigil, tigil, tigil. Ah, bala ka. Ha? Gusto mo lang dito? Gusto mo lang dito? Ah, nami ka. Nami ka. Ah! Dito, dito lang, dito. Dito lang gusto mo. Ah, bye-bye na. Tara mga kakbay. Ito mga kaakbay at kabunsay, ito ang ating i-unwire. Ito. At maganda ng gumanda ng panahon natin. Oo. Ayun oh. Kabaon siya oh. Ito ay baliti. Native na baliti. Kaya unwire natin dahil nakabaon na. Ang lalim na ng ano niya oh. Hindi na natin to i-ano, hindi na natin to muna tanggalan ng dahon. Dahil ano, kailangan natin to muna papalakasin yung mga branches niya.
Ito na. Ayan, lumipat tayo ng pisto mga kabonsai dahil mainit. Hindi naman masyado tirik yung araw. Hindi, hindi masyado to sumisikat ang araw, pero masyadong ano, masyado mainit. O ngayon oh, medyo ano na siya oh. Medyo madilim. Pero ano na siya, mainit. Hindi maganda mga kabonsai na i-wire mo siya na maliit pang branches dahil mabilis siya bumaon. Kaso, kailangan natin dahil wala tayong wire na ano, wala tayong wire na malaki. Isa lang size natin na wire, eh, maliit masyadong, um, yung pinakamaliit yung available natin. Kaya napilitan tayo na i-wire na lang kahit na maliit yung mga branches niya. Dahil pag lumaki, malaki na, eh, hindi na kaya ng ating ano, hindi na kaya ng ating wire. Kaya mabilis siya ano, mabilis tayo na mag-unwire. Mukhang madilim ah. Dumilim naman mga kabonsai. Siguro ulan naman. Hindi na tayo mabigyan ng magandang ano dito. Nakapahinga lang konti yung ano natin, yung mga halaman natin sa sobrang ulan. At ito naman oh, Paparating naman yung ano, umiipo naman yung ano, bumubuo naman yung mga itim na ulap. Umiiwas tayo sa init. Lumipat tayo dito. Yun pala, hindi na sisikat si Haring Araw. Madilim na, madilim na. Malapit ng ulan. Bilisan natin dahil baka maabutan naman tayo ng ulan. Ayun. Tapos na. Ayun, at ah, dito na lang mga kabunsay. Ah, hanggang sa muli dahil parating naman ang ulan. Ah, madilim na yung madilim na yung langit. Tiny. Hello. Ay. Ayan mga kabunsay, hanggang dito na lang. Ah, kita-kita tayo sa mga susunod natin na mga upload. Ayun at ah, bye-bye. Ito mga kaakbay, oh. Ang kapal na naman ng ulap. Yun. Kapal naman ng ulap. Uh, ulan naman, oh, nandito na, ito na, oh. Umaambo na. Yan, ito na, ulan na. Ang kambing natin. Ito na, ito na ang ulan. Ang kambing.
Ah, ito na. Katatapos na natin nakuha yung ano, yung mga kambing natin. Hingal. Nakakahingal. Ay, bira. Ang ganda na sana to kanina yung sikat ng araw. Ah. Ngayon, oh, biglaan umulan. Ang ganda na ng panahon kanina. Ito, business natin mga kakbay, mga bis- ang business natin. Halos hindi na kumikita dahil sa ulan. Ice cream natin, yung ice cream natin, oh. Naka ano, walang kita yung business dahil sa sama ng panahon.